Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bago na discover ko na medyo kakaiba dahil dalawang klaseng mini donuts na siya. Bukod doon, masarap na, napaka-affordable pa. Dito lang to sa may Simon Street, malapit sa Dimasalang Bridge, Sampaloc, Manila. Ito yung Fundemic Food Street na nag-open everyday from 4 p.m. up to 12 midnight. At dito tayo kakain ngayon sa Cafe Dime dahil nalaman natin na nagsuserve na pala sila ng mini donuts dito. Pero meron din silang coffee at croffle dito. 100 pesos lang para sa 12 pieces na. At may choices kayo kung chocolate donuts or plain donuts. Then pagdating naman sa syrup na nilalagay, meron silang white chocolate, chocolate, Nutella, at meron din silang caramel. Then pagdating naman sa toppings, meron silang Al Capone, sprinkles, milk powder, marshmallow, at marami pang iba.
Nakahanap tayo ng mga mini donuts dito naman sa Sampaloc. So, meron silang dalawang klase ng mini donuts, isang chocolate, tsaka isang plain. Meron din silang syrup, either caramel, chocolate, white chocolate, tsaka Nutella. So, ito ang pinili natin is white chocolate and chocolate. Tapos naman sa toppings nila, sprinkles, meron silang Al Capone, meron silang Oreo, marshmallow, Rice Crisp. Okay, try na natin itong plain. Al Capone. Okay, try. Masarap yung Al Capone. Masarap yung combination nila. At yung price na ito, 12 pieces na for 100 pesos. Lasa nyo din yung chocolate ng donut. Mapapansin mo yung difference nilang dalawa. Sa mga ibang nakainan ko may mini donuts, wala pa ako nakitang ganito. Sila pa lang yung may chocolate na flavor ng mismong donuts. Sa iba kasi plain pa lang eh. Good job sa kanila. Okay, so ito naman yung ganun pa rin, half-half yung in-order natin ng klase ng donut, isang chocolate tsaka plain. Tapos ang nilagay na syrup dito, caramel, at dito Nutella. Tapos sa toppings, milk powder, dito naman marshmallow. So try na natin. Pambatang pambata, colorful. Mainit-init pa. Malaking bagay pag mainit pa, mas masarap. Tsaka napakamura nito. Meron na dito sa Sampaloc. Kasi yung mga last time, di ba, puro Tondo, Tayuman. Meron na tayong na-discover sa Sampaloc, finally. Ito naman, caramel, first time. Normally, puro chocolate, white chocolate, Nutella. Ngayon, may caramel tayong matatry. Caramel syrup. Sa chocolate donut, tas may milk powder pa. Tingnan natin yung combination nila. Yung caramel nila, mild lang yung tamis ha. For me, okay yun. Kasi pag caramel, di ba, automatic, alam natin, sobrang tamis ng caramel. Ito, okay yung caramel.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!